Kaya tinatanong ko, "Ano ba 'yung topic?" Kasi, "Ano ba 'yung Bagay sa ating Howie girl, ang lalaki natin. Gusto ko hindi na sila <laughs> nakakasigil. <laughs> sa Cebu pa to yan. Opo. Sa Cebuano din siya. At talagang. At sige, at sige. Sige ate, asa na. Teka lang po, asa na po. Pasensya po at tama. Thank you po. Ako, na po at ano kailang ano lang po talaga eh <laughs> <may>, ano to <laughs> <pw>. kasi <kailanong, laughs> <kailanong, laughs> <kailanong, laughs> po talaga buksin lang kung dano para picture ayun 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 kailangan mo ayun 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 salamat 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 Ito na, salay, salay. Ito na. Salama. Thank you, Ma. Thank Ate Mel. Salamat, salamat. Thank you po. po. Eh, ikaw ka dun sa gilid. Ganda wow bye ganda <laughs> ganda ganda nanti ganda nanti